Nag-iisip po ako kung anong ibabahagi ko sa inyong ulam eh. Nakita ko po sa freezer itong aking chicken wings. So tinunaw ko muna at nagpasya po ako ito ang lulutuin ko. Ngayon yung mga ibang gulay po mga tira-tira lang sa refrigerator, pag-ahalu-haluin natin, syempre palalabisin natin masarap. Kung kayo po'y nag-i-enjoy mga kaibigan, pwede po ba pakibanggit nyo kung taga saan kayo? At pag nabasa ko po yan bibigyan ko kayo ng isang mapagmahal na bulyaw. Chili powder, luyan dilaw, cumin, yellow curry powder. Halo! Naku po, ang bango. Ang bango-bango. Ito pa lang ang halo niya, no? Ilalagay ko na po itong ating chicken wings na nilagyan ko ng salt and pepper at saka cornstarch. Haluin po natin. At nang malutot masangkutsa itong ating manok. Konting asin, konting asukal, paminta, toyo, konting oyster, hindi kinakailangan kung ayaw nyo ha. O, halo po. Tutubigan ko na. 2 tasang tubig. Ilalagay ko na po ito. Ito po'y tangkay ng broccoli. Medyo makakapal at matataba. Ang ginawa ko ay hiniwa ko po ng maninipis. Hindi ko isinama yan dun sa ulam na ginawa natin nung isang araw at medyo sobra-sobra na sa broccoli. Ganire oh, so yung tangkay hindi ko tinapon, mapapakinabangan pa. Lagyan po natin ng gulay na bola-bola at saka squid balls, kikiam. May natirang konti eh, hiniwa ko lang ng maliliit. Ayan, haluin po natin. O kapag kapuluto na yung lahat ng rekado at malambot na yung tangkay ng broccoli, lagyan na po natin. Kung kayo gusto niyo yung gata, ito po'y all-purpose cream na natira nung isang araw. Ilalagay ko na. Haluin po natin. Nako, palagay ko'y magugustuhan nyo. Napakabango po nito. Kasi naglagay pa ako ng ibang rekado eh. Hindi lang yellow curry ang aking inilagay. Nakita nyo ba yung aking nilagay na toyo at konting oyster sauce? Nakapagpasarap din yun. Panghuli po'y siling pula. Oh, halo po nang tayo ng halo ha. At hinaan na po natin ang apoy. Kung kayo'y nalalaputan, lagyan nyo po ng konting tubig. Pero para po sa akin ay ayos na ire. Narinig po, mga pinagsama-sama ko lang ng mga natirang rekado. Nakita nyo nilagay ko tangkay ng broccoli. Hindi ko itinapon. E di napakinabangan. Meron pang kikiam at bola-bolang gulay. Basta kung nalalaputan kayo eh, dagdagan nyo lang po ng sabaw. Ayos po ba? Mas malasa po yan. Basta kung meron, mga natira, huwag itatapon agad-agad. Pag pinagsama-sama ay ulam din yan. Katulad po ni Ray.
Oh, gusto niyo po bang dumaan? Parini na at nang matikman nyo, kakaiba pong klase ito ng pagluluto ko ng chicken curry. May mga idinagdag akong ibang rekado. Magugustuhan niyo po ito. Ayos! O sa susunod po uli, sasarapan natin at simple lamang. Si Ron Bilaro po.